Ito po guys ang aking hanap buhay para sa aking pamilya. Ito po ang aking ginagawa hapon at umaga. Tawag po dito sa amin ay ano, pagsanggot. Pasensya lang mga guys, ano, kay waray po tayo. Hindi po tayo sanay sa Tagalog. Ito po ang aking ginagawa araw sa umaga at sa hapon. Akyatin ko to. Bale ano po sila, ah, walo po sila. Walo po silang napuno na akyatin ko araw-araw, umaga hanggang hapon. Tawag po dito sa amin ay ano, pagsanggot. Ito po ang tinatawag na bahalina kapag nakukuha na yung katas ng ano, nyug. Yan po ang paggawa ng bahalina dito sa amin sa Samar. Yan po mga guys ang aking ginagawa, no. Bali pagkaka pag-akyat ko doon, ang tawag sa amin ay ano, sanggot. Sinasanggutan tawag dito sa amin. Bali may hawak po akong ano, para pan ano sa ano niya, sa katas, para kumatas siya ulit. Kasi pag hindi mo to inanuhan, hindi yan kakatas, aasim yung ano, laman. Yung tinatawag dito sa amin ay ano, tuba, yung bahalina. Aasim yan pag di mo inanuhan ng umaga at saka sa hapon. Bali yan guys, ang pag ano ko niyan ay isang araw. Pagka umaga ay kukunin ko po yung laman ng nyug para bahalina na siya. Mga ilang araw ay pwede ko na ring ibenta dito sa amin. Binibenta ko siya pag umabot siya ng isang jug. Eh, binibenta ko na siya para sa panaraw-araw namin gastusin. Yan po, pa, ano na po ako pababa kasi po tapos na ako doon sa itaas. Ah, ingat lang po tayo sa mga ganito, hang hindi pa nakasubok, ingat lang po tayo kasi medyo madulas yan. Yan, maraming salamat na guys sa inyong panonood, sa pagsuporta.